Aman. Wow! Kadako ni! Yay! Wow! Dako ay di oy! Thank you, Lord! Yay! Ala, dako kayo an. Pwede na na isabaw. Yay! Dako ah, oy! <laughs> Hello, fishy! Salamat, fishy! Nagpadakop ka! <laughs> Nanami sudan. Yay! Uy, dako gyud siya in fairness, oh. Tanawa kong kamot, oh. Oh, dako kaayo di. Yay! Unsa ni nga isdahan? Ha? Oh, katambak pa gyud. Di ba mahalo ni? Aw. Dili ra sakto ra ni. Ano ko, uy. Hello, fishy. Thank you, fishy. Nagpadakop ka.